Hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mejia, ang tindera ng bayan. Hello mga kasari, kamusta po kayong lahat? Okay, for today's video, ano-ano nga ba yung requirements or yung proseso sa pagkuha ng business permit? Okay, so ayan. No, dito po sa lugar namin, medyo natagalan ako sa pagkuha po ng business permit and sa, at sa pagkukumpleto ng mga requirements. Okay, medyo matagal kasi talagang marami. <laughs> Marami po tayong inasikaso, no? At sa wakas, ayun, nakumpleto na rin po at, ah, natapos na, nakakuha na po tayo ng business permit. Okay? So ayan, ano-ano nga ba yung requirements para makakuha ng business permit sa munisipyo? Okay? Pero, ah, bawat lugar naman po, iba-iba yung patakaran, no? So may mga lugar na pwede ng barangay permit at may mga ibang lugar na kailangan, eh, business permit sa munisipyo. Okay? Katulad po dito sa lugar namin, business permit, no? Sa munisipyo ko po, ah, kinuha yung aming permit para po sa aming sari-sari store. Okay? So yung unang-una na ginawa ko po sa pagkuha po ng business permit, yan, paulit-ulit, business permit, basta about business permit yung pag-uusapan natin ngayon, no? Okay. So yung unang-una is barangay clearance. O, kailangan po muna natin pumunta sa ating barangay para kumuha ng barangay clearance. Yan po yung unang-una po nating gagawin. Okay? So kapag meron na po tayong, ah, barangay clearance, eh, pwede na po tayo pumunta sa munisipyo. Ayan, magtanong na lang po muna tayo sa information, no? Kung s-, kung ano yung sadya natin sa munisipyo, ayan, sabihin lang po natin na mag, ah, kukuha po tayo ng business permit or for renewal. Okay, so ituturo na po tayo doon at, ah, ayan, mag-fill up na po tayo ng form na para sa business permit. After po nun, after po natin mag-fill up, pipila tayo, <laughs> di ba? Pipila tayo at may konti po silang interview, no? May mga konti silang katanungan sa atin, no? Bi-, bilang sari-sari store owner, no? Pero yung madalas naman po nilang itinatanong is, ah, magkano yung kinikita natin. Okay, sa isang araw magkano yung kinikita, and then yung kung ano ba yung laman ng ating sari-sari store, yun yung pangalawang tanong. Yung pangatlong tanong is kung gaano ba kalaki yung ating sari-sari store. Okay, yung size po ng ating tindahan. So, kailangan bago po tayo pumunta sa munisipyo, eh, alam na po natin yung sukat ng ating tindahan. Okay? And then, after po nun, uh, kukompute na po nila agad, no? Kukompute na po nila agad kung magkano yung babayaran natin para sa ating business permit at bibigyan na rin po tayo ng, uh, paper, no? Para sa mga requirements, kung ano-ano ba yung ating mga lalakarin, no? At kung ano-ano ba yung ating dapat na isa-submit na requirements, okay? List of requirements, yun yun, <laughs> diba? So, yeah, bibigyan na tayo no ng papel. Okay, after nun, eh, pupunta na po tayo sa, yun, yung Certificate of Occupancy Clearance Granted for Business Permit only. Yan, yun yung, yun yung pangalawa kong pinuntahan. Yun yung pangalawa kong, ah, pinilahan, no? Para sa building permit.
Yan, no, yung para sa building permit. Yun yung sunod kong pinuntahan, okay? <clears throat> Yan, no, yung tatanungin lang naman po doon is kung gaano kalaki yung ating sari-sari store, no? So, dito po sa sari-sari store ko, eh, di ba hinati ko po ito, yung kabila is kwarto na namin, tulugan yan. Kasi dalawa lang naman po kami ng anak ko dito. Kaya hinati lang po namin itong tindahan para makapag, ah, tinda din ako habang nag-aasikaso ko sa anak ko tsaka sa mga iba pang gawain dito sa bahay. So, nagagawa ko pa rin magtinda kaya hinati lang muna namin, no? So, yan. Mabuti na lang din sa building permit na yon kasi kasama pala siya yung kwarto kasi magkadikit, iisang bahay siya na ginawa, no? So, ibig sabihin, pati yung kwarto is kasama. Hindi lang po itong area na to, no? Buti na lang din at, ah, pasok lang siya sa twenty square meter, no? four, four by five yung total po ng tindahan at saka yung kwarto dito sa bahay namin. So, free pa rin yung ating, ah, clearance, yung ating building permit. So, binigyan nila ako ng certificate na hindi ako nagbayad, okay? Free pa rin kasi pasok pa rin po sa twenty square meter po yung ating sukat ng ating tindahan tsaka ng kwarto, no? So, pasok pa rin siya. Free pa rin po, okay? So, yung sunod ko po na pinuntahan, yung pangatlo, B F P, Bureau of Fire, no? Ito na po yung mga ano na, yung sunod-sunod na <laughs> ginawa ko dun sa munisipyo. No, yun, yun yung sunod ko, yung Bureau of Fire. Yung Bureau of Fire ko naman po is by ano ko to, ah, July three. Kasi yung date ng certificate ko po dito is July three, two thousand twenty-four pa siya ma-expired, no? So, hindi ko siya ni-renew kasi hindi pa naman po siya expired. I-renew ko po ito sa July three. Babalik po ako sa munisipyo, okay? At, ah, pinaalalahanan lang din po nila ako na kailangan hindi ko to makalimutan, no? Kasi pag nakalimutan ito, eh, magdodoble po yung ating babayaran. Magpe-penalty po tayo, okay? So, kailangan before July three, eh, mai-renew ko na po ulit to. Babalik po ako sa munisipyo, okay? Por-, pero sa ngayon, yung Bureau of Fire ko, ayan, ito pa lang naman din yung ginagamit ko hanggang ngayon kasi hindi pa siya expired, okay? Yan, yung pang-apat na pinuntahan ko na po is yung health, no? Kasi meron pong medical examination. Okay, para lang tayo nag-a-apply ng trabaho na merong medical, no? Akala ko dati kapag hindi na ako nagtatrabaho, dito lang ako sa sari-sari store, eh wala nang medical-medical. Yung pala, hindi pala ako nakaligtas sa medical. <laughs> Kailangan pa rin ng medical para sa business permit. Okay, so yung medical natin is, yun, pumunta kami ng Bungol Hospital. Ang in-examine po sa amin dun is yung urine at stool at x-ray. Okay, yun. Tatlo lang naman, urine, stool at x-ray. Yun lang naman po yung, ah, ginawa naming examination sa hospital. Okay, no, so mahaba talaga yung oras or yung araw na ginugol doon sa munisipyo para sa paglalakad ng, ah, business permit. Okay, kasi punta ka doon, isang araw agad yun, no, para mag, ah, yun, para sa tatlong yun, yung step one, two, three na yun, isang araw ulit yun. Tapos, ah, pangalawang araw na naman, yung para sa medical, di ba? Tapos pangatlong araw, babalik ka ulit sa medical para kunin mo yung result. Apat na araw, babalik ulit tayo sa munisipyo para ituloy yung ating iba pang requirements. So, yung panglima naman po is Yung D T I natin, okay? Pero sa D T I ko po, hindi po ako nag-renew ng D T I kasi six years po ang validation ng D T I. Okay, so sa akin po, in my case, uh, next year pa po ito may expired, yan, July thirty, two thousand twenty, twenty-six. two thousand twenty-six. <laughs> July thirty, two thousand twenty-six po yung expiration date ng aking D T I. So, next year pa ako mag-re-renew ng D T I, no? So, pag renew-renew, pag renew-renew tayo, yan, tingnan din natin yung mga, uh, nire-renew nating documents, okay? Kasi may mga ano yan eh, may mga validity naman, no? So, hindi pa natin yan. Pero kailangan natin isubmit yung, uh, naunang, naunang copy, okay? Kaya kapag nagpunta po tayo sa munisipyo, dalhin po natin yung, yung last year na business permit. Kung magre-renew po tayo, pero kung bago lang, okay lang. Ayun, after D T I, bumalik na po ulit ako sa information, no? Para i-assess, i-assess ako kung okay na ba, kung kumpleto na po yung ating requirements, no? So, yun lang naman po yung ating mga requirements na ipinasa sa munisipyo para magkaroon po ng business permit. Yun, yun lang naman yung una, barangay clearance. Pangalawa, yung sa building permit, no? Pangatlo, Bureau of Fire. Pang-apat, medical. Panglima, yung D T I natin, check lang naman natin kung, ah, hindi pa expired, no? Yun yung pa rin kung hindi pa expired. Pang-anim, yun, babalik na po tayo doon sa information para i-, ipa-check po sa kanila kung okay na ba yung mga papeles natin, kung may kulang pa o wala na. Yan, no? So, yan na. Kapag okay na po, eh, punta na po tayo sa payment. Yan, yan yung huli, payment. Yan, magpe-payment na tayo kung ano man yung nakasulat, nakasaad doon sa pag-a-assess sa atin is yun po yung ating babayaran. Ayan, no, yung sedula naka-attach na po dito. Sila na yung nagbibigay, no? So, after po na ma-check nila kung kumpleto na at nakapagbayad na tayo, no? So, kinabukasan, babalik naman po tayo para sa releasing. For releasing na po ng ating business permit. Okay, so ayan. For releasing at ibibigay na rin po sa atin yung papel na ating binayaran at yung mga requirements na pinasa natin sa kanila. So, ayan, yun po yung mga requirements na pinasa ko po para makakuha ako ng business permit for renewal. Okay? So, ayan, yun lang man po yung mga requirements para makakuha tayo ng business permit. So, yan, I hope nagkaroon po kayo ng idea about sari-sari store, about business permit. Okay, so ayan, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please click nyo na po subscribe and notification bell para sa iba ko pa pong video. Hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye. Happy selling. God bless.